Ngayong araw guys, para maiba naman ang luto natin sa karne ng baboy, uh, magluluto po tayo ng uh, creamy pork chop with uh, mushroom. Okay? Samahan niyo ako sa video ito at i-share ko na naman sa inyo itong napakasarap na recipe sa ating pork chop. Bali may apat na piraso tayong pork chop dito guys. Ang gagawin natin dito ay hiwain lang natin. Yan, ganito lang yung paghiwa natin guys. Huwag natin ihiwalay guys ha. Ang purpose na hiniwa natin ito guys para hindi po maglukot mamaya pagka ipiprito natin. Yan, ganyan lang yung gagawin nyo guys. Tapos uh, ang gagawin natin sa ating pork chop, bali maglalagay ako dito ng dalawang kutsarang cornstarch para po hindi tatalsik yung ating mantika sa ating pagpiprito mamaya. Ayan. Haluin lang natin para ma-coated lahat ng ating pork chop. Tapos magpainit lang tayo ng kawali dito guys. Tapos maglalagay tayo ng mantika. Tapos ipiprito natin guys yung ating pork chop. Hindi man kailangan na uh, crispy yung ating pagprito dito guys. Sa mga hindi pa po nag-subscribe dyan guys, pasubscribe po yung ating channel. And don't forget to click the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bagong upload nating mga video. Okay, uh, okay na nga ito guys. Bali, uh, hanguin na natin. Ayan, ito po siya. Bali, ito po yung second batch natin guys. Hanguin na din natin. Yan, di ko na binidyo para hindi nahaba yung ating uh, video natin guys. Bali, may carrot nga tayo dito guys. Ang gagawin natin ay igigisa lang natin sa ating mantika. Yan, para mas masarap kasi yung uh, luto natin guys pag igigisa muna natin yung ating carrot. Tapos pag okay na, hanguin na natin guys. Tapos dito sa isang kawali, bali maglalagay lang ako ng mantika dito gamit ng ating pinagprituhan. Tapos magigisa tayo ng bawang. Tapos magigisa din tayo dito guys ng sibuyas. Yan, kapag toasted na yung ating bawang sa sibuyas guys, pwede na natin ilagay yung ating pork chop. Tapos ilalagay na rin natin yung ating carrot. Tapos maglalagay ako dito guys ng dalawang cup na tubig.
at saka paminta. Tatakpan natin guys at uh, ipakulo lang natin to ng kahit mga twenty minutes. Ayan, ito na nga siya guys after twenty minutes. At malambot na rin yung ating carrot. So maglalagay tayo dito ng uh, pork cubes. Yan yung ating pork cubes. Tapos maglalagay tayo ng mushroom. Tapos maglalagay din tayo dito guys ng all-purpose cream para mas creamy yung ating niluluto. Ayan, bali maglalagay lang ako dito guys ng uh, siling green. Yan, dagdag uh, lasa saka design. Okay, plating na po tayo. Bali ilalagay na natin yung ating pork chop sa ating pinggan para sa preparation din po ng ating lunch. Ayan. At kitang-kita nyo yung sarsa niya guys, talagang creamy creamy siya. Pag gusto nyo pang mas creamy guys, pwedeng uh, dagdagan nyo pa ng ano, uh, all-purpose cream. At ito na guys, yung ating napakasarap na creamy pork chop with uh, mushroom. Okay guys, thank you so much and God bless all.